Kinabukasan.
Hindi kaya isang tao yun nasisira sa kaharian ng Hero?
Payapa lamang ang mga dahil alam niya ang daan papunta sa Isla Pandora. At napakikita na.
Ito yung nanay. Yan yung nanay. Nandito rin sa likod yung dalawa, oh. Nakatago si Malaki, oh. Ayan si Koro. Ay, si Shaggy. Si Koro ay nandun sa may pinto. Nagbantay siya, oh. Tapos yung dalawang kuting, kumakain na ng isda. Kawawa yung nanay, oh. Yung hindi din namamagana, nakakadidi nila, oh. Nanay nila, oh. Kawawa naman to. Wala nang tigil ang kain, panahingi ng pagkain. Paano kasi apat yung pinapadidi, oh. Yung dalawang kain. Yan, nakakain na, nagtago na siya. Kailangan magiging. Thank you for watching. Please like and follow, subscribe. Thank you.